Ang eksenang ito ay nakunan ng isang residente na nagkataong napadaan lamang. Habang siya'y tahimik na nagmamasid mula sa malayo, hindi niya mapigilang mangilabot sa mga misteryosong kilos ng mga taong ito. Ayon sa kanya, walang tunog mula sa grupo, maliban sa tunog ng mga yapak at mga sumisiklab na apoy mula sa kanilang mga tanglaw. May mga nagsasabi na sila ay miyembro ng isang kulto na matagal nang nagtatago sa mga liblib na lugar. Ayon sa lokal na kwento, ang grupong ito ay naniniwala sa mga sinaunang Diyos at ginaganap ang kanilang mga seremonya tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. May mga haka-haka na ang kanilang mga ritual ay may kinalaman sa mga sakripisyo. Pero hanggang ngayon, nananatiling isang malaking misteryo ang kanilang tunay na layunin. Ang mga kultong tulad nito ay karaniwang iniuugnay sa mga paranormal na kaganapan at masasamang enerhiya. Kaya't ang tanong, totoo nga ba ang mga ito? O isa lamang itong kwento ng takot na nilikha ng ating imahinasyon? Ano sa tingin nyo? Isang babae ang nagvi-video ng kanyang paboritong manika. Habang kinukunan ito, bigla na lang itong gumalaw. Sa sobrang takot, napasigaw siya at agad tumakbo papalayo.
Bueno, aquí les presentamos a la muñeca de Betty que se la regalaron a sus 15 años.
Ay, no manches, mira.
Makikita sa video na walang tao malapit sa manika, kaya't paano nga ba ito gumalaw? Ang katanungang ito ay bumalot ng misteryo sa mga nakapanood ng video. May mga nagsasabing sinapian ang manika, habang ang iba naman ay naniniwalang aksidente lamang ito.
Bueno, aquí les presentamos a la muñeca de Betty que se la regalaron a sus 15 años.
Ano sa tingin niyo? Totoo nga bang may multo o guni-guni lamang?
Ay, no manches, mira.
May isang TikTok user na nagngangalang Ganda Space na nag-record sa isang abandonadong kubo. Sa video, tila may makikita tayong isang nakakatakot na nilalang malapit sa kubo.
Anong klaseng nilalang kaya ito? Skinwalker ba ito o tao lamang na may costume? Ano sa tingin nyo? Comment down below. Habang masayang nag-e-enjoy ang grupo sa kanilang paglalakbay sa isang amusement park, isang nakakakilabot na pangyayari ang naitala sa kanilang video. Isang misteryosong babae na nakasuot ng puti, na may nakakatakot na mukha, ang biglang lumitaw sa kanilang tabi at maya-maya'y nawala na lamang na parang bula. Hindi malinaw kung sino o ano ang babaeng ito, isa bang multo na sumama sa kanilang kasiyahan o simpleng tao lamang na nahagip sa video? Kayo na ang humusga. Ang video na ito ay mula kay Magnus Risia, isang YouTuber mula Norway. Sa kanyang video, nagpunta siya sa isang abandonadong bahay na kilalang haunted. Habang nag-iimbestiga siya sa loob, hindi niya inaasahang makakita ng isang nilalang. Tingnan kung ano ang natuklasan niya.
Faen, ass. Nei.
Nang iangat niya ang kamera, may nakita siyang misteryosong nilalang o tao na nakamasid sa kanya, na agad siyang pinatakbo palabas. Hanggang ngayon, walang nakakasigurado kung ano ang nakita ni Magnus sa araw na iyon. Ano sa tingin niyo? Multo ba ito o isang tao? Comment down below. Ang video na ito ay galing sa isang Swedish TikTok user na si Den Fisken. Sa video, naglalakad siya sa isang kagubatan ng 10 oras ng gabi at mukhang inaayos ang kanyang chainsaw para sa trabaho sa forestry. Ngunit bigla siyang nakarinig ng kakaibang tunog mula sa kailaliman ng gubat na nagpatigil sa kanyang ginagawa. Pakinggan natin. Narinig niyo ba yon? Sobrang creepy ng tunog na yon at hindi ito tunog ng isang tao. Maraming naniniwala na ang tunog ay mula sa isang timber wolf, pero may iba namang nagsasabi na baka isa itong Wendigo. Ang Wendigo ay mula sa Algonquin folklore at ito'y isang malademonyong nilalang na may kakayahang sumapi sa tao, pinapainit ang kanilang gutom sa laman ng tao. Isa itong malupit at misteryosong kwento na patuloy na nagpapakaba sa maraming tao. Ano sa tingin niyo? Ano kaya ang narinig ni Den Fisken sa gitna ng kagubatan? Sana ay hindi niya ito maranasan muli. Sa huling video na ito nakuha sa Omaha, Nebraska, ang YouTuber na si Slabdog ay nakarecord ng isang nakakatakot na karanasan sa isang park. Napapalibutan ito ng mga nakasinding kandila at nakakita siya ng mga bakas ng dugo na nagdala sa kanya sa isang misteryosong nilalang na nagtatago sa likod ng isang puno. Ano nga ba ang nakatagong nilalang na iyon? Halika't panoorin at alamin.
We're going to follow this trail. Hold on, look where the trail. Come here now. Come here with me right now. Come here.
Sa kalagitnaan ng kanilang pag-iinspeksyon, napansin ng kasamahan ni Slabdog ang isang puno na tila may kakaibang nilalang na nagtatago sa likod nito.
Whoa, whoa, wait a minute.
There's someone behind the tree!
Where? Where?
Right there!
Where?
Behind the tree!
What tree?
That one!
Which one?
That one!
Where?
Right there! Yeah!
Which one? This one here?
What do you think we're talking about? There he is.
Dad, go over there.
Where?
Oh my god. <laughs> This is a prank, I know that.
Go, go. I just saw him. Go. Don't fall. Don't fall up the stairs. Oh shit. Get your flashlight. Hurry. He had a white face.
Sa takot, agad silang tumakbo papalayo sa lugar na iyon. Sa kabila ng kanilang takot, nag-iwan ito ng mga tanong. Ano kaya ang nilalang na ito? Multo kaya o isang tao? Ano sa tingin niyo? Comment down below. At iyan ang 7 nakakatakot na video na nakuna ng kamera. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang nakakatakot na videos. Hanggang sa susunod.
Ah!